Good morning mga lards.
Yung GoPro niya.
Wala muna tayong lakad ngayon kasi wala kaming pera. Simba lang tayo. Uy, may birthday. Alam ko inimbit inimbitahan ako dito eh. Nakalimutan ko lang yung pangalan na nagba-birthday.
Saan pala?
Oo nga, mapunta ka nga dyan, hingi ka ng ulam. Pinapapunta ako dyan ni ano eh, si Kumare. Sabi magdala doon ako ng Tupperware. Sabi ko si Missus na lang sa utusan ko. Amo okay naman. Oo nga, punta ka na. Sus, nako, ayaw pa ano.
Kumare.
Pinapupunta tayo dyan. Nagkausap kasi, kasi kami niyan noong nakaraan eh. Close na kami niyan. Lagi akong dumadaan dyan. So, ayun. Papunta tayong Biñan. Ngayon, nasa Carmona kami. Sa Biñan kami magsisimba kasi doon maluwag ang parking at uh, malamig. <laughs> Aircon kasi doon. Ayun. Lapit lang naman dito. Nasa twenty minutes lang. Stop daw sabi ng ano.
One two bird.
Muntik na tayo dun. Buti na lang. Magandang brake fluid. Layo yun.
Ano pa?
Malayo sa bituka.
Hmm.
Ayoko ng angle ng camera. Kita yung tiyan ko. Imbis na payat lang pag dito.
Saan tayo buto?
Ang right side natin ay ang Carmona Elementary School. Ang kaliwa, yung malaking building na nakikita nyo, ayun oh.
Ba't may takip? Ba't may takip ate, no?
Yan yung Carmona Medical Center namin.
Doon.
Yan. Tapos dito yung kaliwa ulit.
Naayos yun dun.
Yung daan na yan, nakikita yung daan na yan.
Hmm? Ay.
Papuntang Walter Mart po yan. Ito naman yung kanan ngayon ay ang high school. Carmona National High School. Ayan. So, approaching tayo sa stoplight. Pakanan tayo ay Biñan. Bakit ko nga ba binablog to? Hindi ko naman pinopost to. Practice na rin. Camera check lang naman to. Tsaka yung angle check. Angle, angle, angle.
You okay dun?
Anyway. Anyhow, any kind. Charot. Si mama pag naka-camera hindi nagsasalita.
Five na, bus na.
Pag walang camera, ang daldal.
Ah, nagsasalita ako ah.
Tapos na. Ito kay Disney.
Ngayon, wala namang camera, naka-off na eh. Salita ka na. Yan ang mahirap pag hindi umaandar. Nako, ramdam ko yan, yung dati kong motor. Tapos inatake pa ako ng uric acid, ng arthritis. Ay!
Dito.
<coughs> Tatabi muna.
Lalo na pag maulan, basa pa yung padyakan. Ah, napakahirap. Madulas yung ano.
Para yun sa
Kaya pinilit ko talagang kumuha ng automatic na scooter. Yan, siguradong hindi ako magpapadyak sa motor natin ngayon. Sure yan. Kasi, alam mo kung bakit?
Mm.
Walang padyakan yan eh. <laughs> Start lang yan eh. Push start. Pag malobat yan, palit battery, hindi mo pwedeng padyakan yan eh.
Ah, wala talaga siyang, oo, di ba?
Wala namang kickstart yan eh. Tulad ng Mio na meron.
Meron yun.
Uh, ang click wala. Push start lang yan. Kaya dapat nakamonitor ka sa battery. Pero mararamdaman mo naman yan eh, pag medyo may hinahina na. Ah, lams na. May voltmeter naman yan, na-check yan. Kaya lang, pag problema, hindi naman bigla-bigla yan na magsisiro. Magpaparamdam muna yan ng mahirap i-start. Huwag mo nang antayin na tirikan ka pa sa gitna ng kabundukan. Alright. I-upload ko kaya ito. Wala lang. <laughs> Dagdag views.
Copyright talaga eh.
<laughs> Ilang kilometro lang yung biyahe natin. Para lang mapansin tayo ni YouTube. Upload lang ng upload.
Yeah.
I-upload ko kaya ito. Sige, upload ko to. <laughs> Alright, dito na tayo sa San Vicente Ferrer Parochial Church or Parish Church. Ay, ganda. May ito maganda dito, may nag-a-assist pa sa'yo. Diba? Sa luwag ng parking. Abutan mo lang kahit magkano. Pwede, bisa nga kahit nga wala, walang problema sa kanila yun. Ay, alright.
Dito tayo sa ta ay, dito tayo.
Happy Sunday. Kararating lang namin galing simbahan. At ngayon naman, pupunta ako sa Motor Trade. Magbabayad ako ng motor. <laughs> Ayan. Due date ko na pala bukas. Kalimutan ko. So, kailangan natin magbayad ngayon kasi bukas Lunes, sigurado yan. Napakaraming tao. Withdraw lang muna ako dito sa seven eleven. At ayun na nga mga lards, nakapag-withdraw na tayo sa wakas. Bakbak na tayo ulit. Punta ako Motor Trade G M A. G M A Cavite. Ayan, punta tayo doon. Buy tayo ng motors. Alright.
Alright, malapit na tayo. Dito na tayo sa Motor Trade. Magbabawas na naman tayo ng bayarin. Okay, uwi na tayo mga large. Ito ko'y nagugutom na. Tapos alis tayo. Maghanap tayo ng tatambayan ulit. Alams na, Sunday, Sunday is gala day. <laughs> Alams na. Hindi ba na ano yung camera mga large? Parang na tatakpan nung tali nung ano ko, mount. Parang pumapagpag, no? Hindi ako sure. Sarap pa naman gumala ngayon, hindi siya mainit. Kaya lang, mag-alas dose na. Parang mabibitin ako ah. Hindi naman ako pwede mag-overnight kasi may pasok bukas mga bata, walang maghahatid sundo. Hindi ako pwede mag-overnight doon sa kung saan man tayo mapunta. Or fishing spot na lang kaya. May gusto ko punta sa Cabuyao eh. Cabuyao, Laguna. Ah, uh, Cabuyao Fishport. Parang masarap tumambay doon. Tapos bingwit-bingwit. Ano kaya? Sige, malalaman natin. Uwi muna tayo.
You and I, let us run away. We can go.
At ayun na nga mga lards. Hulaan nyo, saan tayo papunta? Papunta tayo ngayon sa baybayin ng Biñan. Yung gilid ng lawa. Uh, mamimingwit tayo. Ayan. Dala ko yung aking pamingwit ulit. Wala naman tayong ibang gagawin eh. So ngayon, pupunta muna tayo dito sa kanan. Dito. Merong isang spot doon eh. Subukan muna natin kasi doon may puno, malilim. Dito kasi sa Bay walk, kaliwa, mainit. Mamaya na tayo lilipat dyan, mga alas kwatro. Anong oras pa lang naman eh. Alas dos pa lang, eksakto. Tamang-tama to. Dito muna tayo sa lilim. Ayan na nga si Kuya, oh. May dala ring pamingwit. Marami namimingwit dito eh. Marami ring nagja-jogging. So, maganda talagang pasyalan dito. Biñan Laguna. Black spot, fishing spot. Ayan. Dami namimingwit ah. Sige lang. Ang daming namimingwit mga large. May nanguha din ng kangkong dito. Oh. <laughs> Ang ganda dito. Doon kaya sa spot ko na isa. Ayan oh, dami namimingwit mga large oh.
Mga anglers to ah. Ang shoutout, mga sagpang anglers. <laughs> Dami huli.
Wala pa ho. Bago lang ho kami kagabi.
Ganon. Dito ako sa isa. Init pa. Babaw nga lang, dalawang dangkal. Dadalag muna ako. Okay. Nako, hirap. Mamaya na ako didikit. Ang ganda naman ng uniform nila, mga anglers. Sagpang anglers. Taga saan kaya sila? Ayoko kasi ng maraming ano. Skip. <laughs> Eh, tambay lang tayo. Lilibang lang naman tayo. Dito tayo. Dito kaya, may spot kaya dito? Parang wala ata doon. Dahil namimute ngayon, linggo kasi. Yan, oh. Meron din dito. Wala. Gawa mo ko ng bulate ngayon, tinatamad ako. Maganda pa naman ngayon, tuyong tuyo. Dito tayo sa unahan. <laughs> May mga spot na akong ano dito eh, nasipat. Di naman maulan eh, masarap pumano ngayon. Kaya lang, pag kumulimlim, uwi agad tayo kasi dito. Pag umulan ng putik, ang hirap umano. Uh, bumalik, lumilibing yung, nalilibing yung gulong. Buti ngayon, tuyong tuyo. Pero hindi mainit ngayon, malamig yung hangin. December na kasi. Dito sila nakuha ng bulate. Pag hindi umubra yung pain natin na soft lure, magbubulate tayo. Sayang kasi oras, pag mukha pa bulate, mga thirty minutes din yun. Eh mamaya na. Ah! Ang babaw nga lang dito. Ilang dangka lang dito eh. Ito kaya dito, kung may, may mga ano kaya dito.
Alam, parang dumi ng tubig. Itim na itim tubig dyan eh. Ito yung spot. Subukan natin dito sa spot na to. Or dumaan tayo sa unahan. Dito masarap kasi ang hangin. Lilim. Pero silipin muna natin doon. Di pa kasi ako nakasilip doon eh. Sa unahan. Nung pumunta ko dito, di ako nakapunta. Gawa ng ang lalim ng ano. Ang lalim ng putik. Dito maganda tuyo, tuyo ngayon. Hindi tayo mahirapan. Ayan. Sana hindi umulan mamaya. Kasi pag umulan mamaya, yari. Ang lalim dito. <laughs> Oh, ang ganda ng spot ni Kuya. Ang ganda ng spot niya doon. Nakasilong siya, oh. <laughs> Dami talagang spot dito, pamingwitan mga large. Pasyal kayo dito. Ayan, oh. Kahit dito, spot na to eh. Dito natin iwan yung motor muna. Silip muna tayo kung saan maganda. Pag wala, balik. Tingin muna tayo. Okay. Eh, ito ang spot ng mga large, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Kaya lang init pa. Walang namimingwit dito. Ibig sabihin, walang, walang kagatata dito. Ang ganda, oh. Tingin tayo sa unahan. Parang mas maganda dun sa isa. Tatabihan natin si Kuya dun. <laughs> Hindi naman siguro magagalit yun. Mga tatlong metro din yung agwat natin. Maganda rin naman yun. Siguro mamayang hapon dyan ako. Hindi na ako pupuntang Bay Walk. Mas maganda dito. Sa Bay Walk kasi ang dami nagja-jogging. Parang nakakahiya doon, nakakailang. Kahit dito, pwede rin dito. Oh. Ang dami nga lang sabitan. Bossing, pwede bang tumabi dito? Sa'yo? <laughs> Ang ganda ng peso mo ah. So, dito lang ako. Walang kagat. Nako. Sige, set up muna ako.
Yung lure ko. Saan na? Tignan natin. Alright. Uh, soft lure lang tayo. Ay, maganda ngayon. Itong pula. Ano itong pula? Ito, may pandalag din ako dito eh. Ito muna subukan natin. Oops. First cast. Ayun, oh, huli oh. Abidyo, ah. Lipat tayo ng spot. Lipat tayo ng spot mga large. Wala tayong huli doon. Tayo. Tayo sa bagong spot natin. Ito yung upuan, baka mawala dito. Lock na natin para. Alright. Subukan ko dito. Meron. <laughs> Oo. Yan ang spot. Eh mga loko, meron dito. Nako. Alon pa naman. Subok tayo. Sumubok ako dyan. Wala ring nakagat. Ewan ko yung pamain ko lang may problema. Ito nagpalit, pangalawang palit ko na to ng lure eh. Balik tayo dito sa Laguna de Bay. Yan, Laguna de Bay. Talsik. Yung apo ng Laguna de Bay lang yan dyan. Ito ang totoong Laguna de Bay. Dito tayo. Siguro pwedeng maupo dito. Upo tayo dito. Tagal natin tsinelas at baka mahulog pa, sayang. Tig one fifty din yan. Alright. Wow, ganda ng pwesto ko ah. Tagalin muna natin itong lumot. Ayoko magagis na malayo at baka sabitan.
Palit tayo ng bait, palit tayo ng kulay. Walang kumakagat dun sa pula, sa puti. Palit tayo ng transparent na jelly. Subukan natin. Yung may glitters glitters to eh. Bulate talaga mainam siguro dito. Kaya lang, paninindigan ko ang, pan-, ang ano ko. Prinsipyo ko. <laughs> Prinsipyo. Hindi talaga ako magbubulate. Pag-aaralan ko talaga gumamit ng soft lure. Tinataw-taw-taw-taw ko lang siya eh, para sabihin ng isda buhay. Kasi ito, silalim gumaganong-ganon yan eh. Sana, kaya wala kumagat kasi mainit pa. Baka mamaya pag maghapon-hapon, may kumagat na. <laughs> Sige. Pangatlong palit. Marami ba yan? May blue pa, may orange. Sige, hanggang mamaya, makukuha rin natin to. At ayun na nga mga large, ang dami nating huli. Pakita ko sa inyo. Ang dami nating huling dahon tsaka sako. <laughs> Ay, nako naman, buhay. Buhay mangingisda. O M G. Uwi na tayo. Hapon na. five thirty na. Pagalitan na tayo ng bossing natin. Ah, na, madilim na rin dito. Ako na lang mag-isa. Sige, bawi lang tayo sunod ulit mga large. Wala, may expert din tayo. Hindi ako gumamit ng bulate. Ay, meron isa yung binigay sa akin kanina. Wala namang kumagat na lusaw na lang. So ngayon, uwi na tayo. Alright. T. Ito natin tong ating reel. Alright.
Bibili lang akong isda dyan. <laughs> Pag makita ko isda, bili na lang ako. Hihi. Sige mga large. Sige na tayo. Bye-bye. Ang hirap ng daan dito. Ang hirap dito pag maulan ako, hindi talaga kakayanin ng scooter. Eh, oops. Ako na lang natira. Ang ganda pala ng view dito pag gabi. Ayan ah, yung Manila Bay ah. Oo. Parang sarap tumambay dito pag gabi.
I'm looking up,
Ah, Taguig na ata yun eh. Oh.
coming up like the day before. You're like a stone on my pillow.
Laki talaga ng Laguna Lake oh.
Don't make a sound when I shut.
Uwi na tayo.
You don't have to wake up.
Bata, magsitabi naman kayo. Wala akong pambayad sa inyo.
We can spend all day. I'll put the T V in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. Oh, we can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one thing.
ありがとう。